Na, oh. <laughs> siya mo na, mo Basta wag mong bunutin yung bakal na nakapalagpag. Ah, wag mo nga bunutin Banik to. Ban. Wag mo bunutin yan. Banik mo. Kailangan, dyan, dyan, ganyan talaga yan siya. Ganyan lang yan. Utrek ya. Utrek itu. Oh. Tangga. Oh. Tangga. Oh. <laughs> oh. Tapi <laughs> oh. <laughs> mula pag jemurin ka na Kaya ya magtanggal Pero hindi ko ipakita kau pakai tas Oh. Basta wag mo mabu, wag mo bawal mabunot ta, yung bakal. <laughs> Dalawa na kayo. Dalawa na kayo mag tanggal. <laughs> oh. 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 Up. Up. Hahaha! Egy na! Egy na! mo! maigi. Para tanggalin yung... na! Ano? Ilusot sa kamot? Malagi

tawa wag mong bunutin yung ano ah. Wag mong bunutin yan ah. Nagabalagbag na lamre ah. Okay, may pasahero na ke di mo pa rin mo. Pasahero <laughs> na ke Pasahero na ke Hindi rin natanggal talaga. oh ha. Yung heart lang tanggalin mo. Okay. Umpisahan mo na. Umpisahan mo na ang laban. Isa. Uy, bawal yan. Bawal yan, bawal yan. Bawal yan. Bawal yan. <laughs> bawal yan. Bawal yan. Bawal yan bawal <smart> Basta huwag yung oh, ano yung nakabalagbag na yan. Ano dyan? Alam re. Ilusot mo lang yan sa kung saan mo ilulusot. Magkuha ka ng ring bus. Dalawa. Hindi <laughs> ako na. Isang oras tayo. Oh, yeah. Baga, abot hati, isang oras. Bay, pag-isipan mo maiki. Okay. Naalo eh. ah, 3 la, minutes la. Lang, ha? La, na. Pag di, tanggal sa 3 minutes. <coughs> out. Out na. Pabanti ako, ako, One minute. Okay, okay. One minute. Ikot po Ikot po Ikot po Ikot po 1 minute and 25 seconds Tanggal <laughs> na kanina Tanggal na kanina eh, Tanggal na nga di diba Bawa naman anuhin yung nakabalagbag dyan ha? Alam re Kailangan, Saan mo ilulusot jan dyan ha? Nakaganyan lang siya Bawa na naman ba? up up sakala mapuwa up up ako, pa ako. Mo two minutes two minutes <laughs> two minutes na one minutes na lang one minutes <laughs> berpikir-pikir lagi, dan apakah bisa ba wops 2 menit dan 30 sekundal saya sudah melakukannya ketika saya sudah melakukannya 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 50 51 52 53 55 56 57 58 59 Ikid Hey wala wala talaga Hindi nakakua na loob ng 3 minutes mga katumpay wala nakakuha!